Ano ang JS Prom? Panoorin hanggang dulo ng video na ito at share your experience. Ang promenade sa JS Prom ay nagmumula sa salitang Pranses na nangangahulugang isang leisurely walk o isang lugar para maglakad. Sa konteksto ng JS Prom, ito ay tumutukoy sa tradisyonal na pagsasayaw na ginagawa ng mga estudyante sa dance floor. Ang mga estudyante, lalo na ang mga pares, ay maglalakad at sasayaw sa isang pormal at maayos na paraan, na nagpapakita ng kanilang paggalang at pagpapahalaga sa okasyon. Ito rin ay isang simbolismo ng kanilang paglaki at pag-unlad bilang mga kabataan. Ang JS Prom ay pinaikling salita para sa Junior Senior Promenade. Ito ay isang tradisyonal na event na ginaganap sa mga paaralan, lalo na sa high school, kung saan ang mga junior at senior students ay nagtatagpo para sa isang gabi ng pormal na sayawan at socialization. Sa JS Prom, karaniwang nagsusuot ang mga mag-aaral ng mga pormal na damit, mga lalaki sa kanilang tuxedo at mga babae sa kanilang mga gowns. Mayroon ding mga aktibidad tulad ng sayawan, pagkakaloob ng mga parangal tulad ng Prom King and Queen, at iba pa. Ang JS Prom sa Pilipinas ay karaniwang ginaganap tuwing Pebrero o Marso. Ito ay depende rin sa schedule ng paaralan. Ang mga buwan na ito ay karaniwang napili dahil ito ang panahon ng taon na medyo malamig ang klima, na mas angkop para sa mga pormal na kasuotan na karaniwang isinusuot sa ganitong mga okasyon. Mayroon bang mga tradisyonal na pormal na kasuotan na isinusuot sa JS Prom? Sa JS Prom, ang mga mag-aaral ay karaniwang nagsusuot ng mga pormal na kasuotan. Para sa mga lalaki, karaniwan ang paggamit ng suit, tuxedo o barong. Samantala, ang mga babae naman ay nagsusuot ng mga gowns. May mga pagkakataon din na ang mga mag-aaral ay nagsusuot ng tradisyonal na Filipino attire. Ang mga babae ay maaaring magsuot ng mga Filipiniana gowns, habang ang mga lalaki naman ay maaaring magsuot ng barong Tagalog. Ngunit sa huli, ang pinakamahalaga ay ang kaginhawaan at kasiyahan ng mga mag-aaral sa kanilang mga kasuotan. Ano ang mga iba't ibang uri ng mga gown na maaaring isuot ng mga babae sa JS Prom? May iba't ibang uri ng mga gown na maaaring isuot ng mga babae para sa JS Prom. Narito ang ilan sa mga ito. Isa, cocktail dresses. Ito ay mga maikling gown na karaniwang umaabot lamang hanggang tuhod o kaya'y kaunti lang ang lagpas sa tuhod. Ito ay maaaring mayroong iba't ibang estilo at disenyo. Dalawa, long gowns. Ito ay mga gown na umaabot hanggang sahig. Ito rin ay maaaring mayroong iba't ibang estilo at disenyo, tulad ng mga may slit, off-shoulder, at iba pa. Tatlo, little black dress. Ito ay isang klase ng cocktail dress na itim ang kulay. Ito ay itinuturing na isang timeless piece na maaaring isuot sa anumang okasyon. Apat, A-line prom dresses. Ito ay mga gown na may fitted bodice hanggang sa baywang at hips, at ang skirt ay unti-unting lumalapad para makagawa ng A-shaped silhouette. 5. Sheath dresses. Ito ay mga gown na karaniwang mas magaan kumpara sa mga gown na may fuller skirts. Ito ay may simple at sleek na disenyo na sumusunod sa kurba ng katawan. 6. Embellished or beaded gowns. Ito ay mga gown na may mga embellishments tulad ng sequins, beads, o beaded lace. Ito ay nagbibigay ng glam look sa sinumang magsusuot nito. Ano ang mga iba't ibang uri na maaaring isuot ng mga lalaki sa JS Prom? Sa JS Prom, mayroong iba't ibang uri ng mga kasuotan na maaaring isuot ng mga lalaki.
Narito ang ilan sa mga ito. Isa, tuxedo. Ang tuxedo ay isang pormal na kasuotan na karaniwang binubuo ng isang itim na coat, puting dress shirt, bow tie, trousers, at dress shoes. Ito ay isang tradisyonal at elegante na kasuotan na karaniwang isinusuot sa mga pormal na okasyon tulad ng JS Prom. Dalawa, suit. Ang suit ay isang pormal na kasuotan na karaniwang binubuo ng isang coat, dress shirt, necktie, trousers, at dress shoes. Ito ay mas kaaya-aya at mas comfortable na alternatibo sa tuxedo. Maaari kang pumili ng iba't ibang kulay at estilo ng suit na magpapakita ng iyong personalidad. Tatlo, dinner jacket. Ang dinner jacket ay isang pormal na kasuotan na katulad ng tuxedo ngunit mayroong iba't ibang kulay at disenyo. Ito ay isang mas modernong pagpipilian na nagbibigay ng pormal na anyo ngunit mayroon ding konting pagkakaiba. 4. Slim fit suit. Ang slim fit suit ay isang estilong suit na may mas makitid na hugis. Ito ay karaniwang mas kaaya-aya sa mga kabataang lalaki at nagbibigay ng isang modernong at put-together na hitsura. Ang pinakamahalaga sa pagpili ng kasuotan para sa JS Prom ay ang pagkakatugma nito sa personal na estilo at komportable sa iyo. Siguraduhin na ang iyong kasuotan ay malinis, maayos, at comfortable para sa iyo. Ikaw, ano ang balak mong isuot sa JS Prom? Ano ang sinuot mo nung ikaw ay kasama sa JS Prom? Ano ang suggestions mong kasuotan? Pakishare ang experience mo sa JS Prom.